Hi friends! Today magluluto ako ng Cajun shrimp. Gustong kumain ng mga junakis ko nito pero naaanghangan sila. Kaya ang ginawa ko, nag-adjust ako. Ang pepper at ang cayenne pepper ay binawasan ko. So depende na lang sa inyo kung gaano kaanghang or gaano ka-mild ang gusto nyo. So ito lang yung mga ingredients. Halo-haluin lang. Sa kawali na wala pang apoy, maglagay ng olive oil. Yes, olive oil ang nilagay ko kasi si Mother umiiwas sa butter. So para healthy at lahat kami makakain, olive oil ang nilagay ko. Yun lang, medyo magastos pero okay lang. Lahat naman kami ay happy. Binuksan ko na ang apoy pagkalagay ng olive oil. And then, nung mainit na, nilagay ko ang hinalong Cajun Mix. Low fire lang ang apoy nito para hindi masunog ang olive oil at hindi rin masunog agad ang ating Cajun Mix. Haluin lang ito para hindi siya magdikit sa ilalim. Kapag natunaw na ang ating herbs and spices, ilagay na natin ang ating hipon. Isa-isa ko lang nailagay kasi natakot ako sa talamsik. Haluin lang itong mabuti para makover ng ating Cajun Mix ang lahat ng hipon. Halu-haluin lang ito para magpantay ang luto at lahat ay malagyan ng ating Cajun Mix at para hindi rin masunog ang ilalim.
Handa na ba ang inyong sinaing? Nako, sigurado napakasarap isabaw sa kanin ang mantika nito. Dahil alam natin na olive oil ang gamit, hindi tayo mag-worry. Kung maaamoy nyo lang ito, ay grabe, nakakagutom. Ang sarap, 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 sarap. Hindi ko na nga pala na-videohan ang pagkain namin ito kasi sobrang sarap na kalimutan kong kunin ang aking camera. Sorry na! <laughs>
Wow.